Hindi na ako ng mga ano dito. Wala na. Ito.
Paano kung inakbayan, Kuya Red? Kaya nga eh, kitang-kita talaga yun kung inakbayan ni Eds.
Hindi.
Eds, huwag ka nang basta-basta magtitiwala sa mga seven eleven ha.
Wala.
<laughs>
Ay, sabi niya eh, sabi eh.
Buti hindi ako nag-kiss. Ang bili.
Buti hindi ako nag-kiss. <laughs>
Kung nag-kiss tapos. Kulong.
Kulong.
Kulong. Kung nag-kiss, kulong!
Hindi, walang nakukulong sa kiss, tol.
Ah!
Huwag kang masyadong ganun, Eds.
Kala ko kulong lang.
<laughs> Wala, wala pang nakukulong sa kiss. <laughs> Narinig niyo yan, mga kalingap. Buti hindi siya nag-kiss. <laughs> Wala pang nakukulong sa kiss.
Minsan baga nagigigil.
Kaya nga, buti nga, sabi ko nga, hindi, buti hindi siya nagpisil ng pisngi. Kasi iba yung sinabi nga nun eh. Buti daw hindi siya nag-kiss. Ay, grabe yan, mga kalingap.
Bihira yung mga C C T V niya. Pero bawal ilabas yun eh.
Bawal yun.
Kasi private, privacy mo yun eh.
Bawal yun. Siya baga, kailangan mo pa ng ano?
Bawal yun, di ba na may mga case, may mga kaso.
Oo, kailangan pa maglabas ka ng police report.